Ama.
Ah, laki sa malaki.
Iya, hani, lalaki ng huli. Ito ah, talaga. So, hello guys, good evening po. Ngayon po ay kami pupunta dito sa Palayanan at kami po ay mangingilaw ng dalag, hito po, tapos ay Pangkat.
Pangkat. Palos.
So tara po, Marami na po kami doong mga kasamahan na nauna.
Palos.
So yan guys, let's go. Malabo, mahal. Malabo talaga.
Bakso na naman eh.
Yeah. <laughs> Oh, yeah, yan na po ang huli ni Tilat. Wow, dami, lalaki han eh.
Kung ako lang Huli ko yan kung ako lang mag-isa.
Oh, ay laki na yun ah. Yan po ang tawag din. Palos. Palos palayan po yan. Aba.
Dami lulo yan eh.
Sige nga, Tilat ako.
Laki pa ito.
At maliit.
Hindi tayo gabay, ganito oh.
Ah, uli-uli lang pala han eh. Baka naman Tilat ako mataga mo kaya, hindi.
Nasaan na yung dampot mo kanina?
Naputol yung konti.
Ayan, ay, Sabi, yung mo kanina.
Oh, yan.
Yung katawan na nawala.
Ano po?
Doon sa water pump.
Laki, mahal.
Ano,
Oo, mataba pa naman. Tanggalin mo muna yung itak mo.
Yung nakuha eh.
Mataba.
Ay, bay din.
Bay na.
Yeah.
Bay na. Bay, ito na po yung kaputol. <laughs> Yeah!
Yeah.
Okay. Ayan. Ayan na po yung aming huli.
Maputi pala, han eh.
Yan guys, oh. Yan po ang aming mga kasama pag pangingilaw. May mga ilaw lang po ang inyong makikita. Gawa na sobrang labo po nitong aking camera. Yan, kasama po namin si Kuya Edgar, si Tilat, tas po yung aking tatay, si Tatay Bianan, tapos po yung aking asawa.
At ano po, ang nahuhuli pa lang po namin ay iisang pangkat. Pero si Tilat po ni Kuya Edgar ay marami na po silang nahuli dahil sila po nauna sa aming lumusong dito sa palayan. Teka, wait, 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 mahal, wait. Yan na po. Oh! Ay! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Dun, dito mahal nagpunta. Ay, hay!
Mamaya, ba na?
Nahan, baka mahal ako matamaan, ha?
May tama.
May tama. Ayun, ayun, ayun.
Nasaan?
Ay, hay. Sayang, han eh.
Nabidyo mo.
Oo, nakawala.
Tiga.
Ayan. Ba, nakadalawa na.
Paano ko matataga iba? Wala. Lapit dalawa ako dalawang tagang kampag.
<laughs> Habol! <laughs>
Sarap tagay na yung bilog na rin. Oo. Pahapon sila to ah.
Ba't malaki, malaki talaga? Habol ni Tilat, oo. Iya, maganda sana kung maliwanag. Kasi madilim.
Dapat palitan yung bagong
Huh.
How?
Tilat, kumuha ka nga ng isang malaki. At yung, ano, yung buo ha.
Ay, ito yung malalaki putol.
Ah, yung malaki putol. Ay, sige, kahit yung basta buo. Abay, laki na yun, ni Tilat. Oo ah. Sobrang laki.
Ito pinakamalaki.
Yan ang pinakamalaki. Iyo, laki ng bilog han eh. Ay, yung buo. Patingin ako. Yung kahit maliit.
Buo dito.
May ilang kilo na yan. Kaya.
Ano ko lang ah. Ito. Hindi mo.
Iya.
Kasi putol ang ulo.
Putol ang ulo na yan. Yan po ang huli ni Gerald Dami. Iya. Baka yung Tilat ay may kulang mga 3 kilo na baka yan han eh.
Baka.
Ayan, nakahuli si Tilat ng dalag. Flashlight ang mga boss. Ayan, nabiak ang ulo. <laughs>
Ah, baby.
Tanggal pati naman mata oh.
Hanapin pa natin yung ulo.
Yan guys, oh. Nahuli pa.
<clears throat>
Huli. Oh, ay laki han eh. Iya, ay mahal, malaki ito.
Hanapin natin yung ulo.
Bakit?
Abay, nawala pa eh.
<laughs>
Pagka din, at ano yung ulo.
See.
Nalab.
Hinahanap pa po ng asawa ko yung ulot. Kapisang lang po yung kanya na, aba mahal, malaki itong nakuha mo. Na ito. Kaso nga lang po talaga tinataga namin, kaya putol po talaga. Kailangan na yung malakas ang iyong pwersa pagtaga.
Hindi na makita mo.
Yan guys, at ginagama na po ng asawa ko yung kaputol po, yung ulo po na yung igat.
Halos pa. Hindi ko na alam kung saan natin ito.
Doon mahal, may nagalaw-galaw din ah.
Ha?
Diyan ah, may nagalaw-galaw din ah. Yung baga mali na ano pa sa tubig, sa ilalim.
Hindi na. Nandito lang.
Sa lupa.
Hindi na, putol na.
Oh, dami.
Yan.
Ulo ko na yun, ah.
Iya. Tabahan eh. Iya.
Ay, laki ng isa. Tilatan eh.
Laki na yun ah. Nasaan yung ulo na yun, tilat?
Sobrang laki ah. Hindi mo.
Ba yun na, hindi. Yun na.
Iyan ah, yata.
Wala ah.
Oh, ay ganggabaraso ni Maloy.
Naputo. Oo ah. Oops.
Oh, ang dami nga niyang huli han eh.
Kasi ang dami ng huli kong palusan kagabi eh.
Ah, nasaan ang kimpi? Wala naman kimpi.
May kimpi nga malin ba yun ang isa?
Ako nakahuling kay Pisa.
Ikaw man din alam mo ano may
<laughs> May kimpi nga naman. Iya, oo, oo.
Ay, wala kang mahuli.
Ako ng tatlo.
Grabe, champion.
Hindi ko na nga nakita yung ulo ng isa eh.
Champion, si Tila champion.
Oh, champion si Tilat.
Ba't wala ka nahuli, ha?
Laki na yun, honey.
Oh, ito lang ang huli namin ang mag-asawa.
Dami tilatan eh.
Yan.
Aba, magandang birthday ni Sinising bukas.
Grabe kalaki na ito ah.
Oo, ha, kasi baraso ni Maloy.
Sagana sa pulutan ha ni Kuya.
Oo.
Oy, tatay paksiw lang yan.
Ganyan kadami.
Iya, oo, ah, grabe kalaki na ito ah.
Ganyan kadami hulo kagabi.
Ay, sus, pinupukpok ang ulo.
Oh.
Pangkat.
Oo, ganyan kadami.
Ano lagay mga doon?
Mas marami pa diyan.
Alin?
Saan ka lumusong? Diyan din ah.
Dito din lang.
Ang dami diyan eh.
Asa ko ilagay?
Iya, grabe, oo ah.
Ganyan kadami huli ko.
Ganito ah.
Dami kay Tito.
Taba. Yan, sige mahal.
Dami yan eh.
Oo.
Tilat, ba't ikaw lang kilala ng pangkat?
Kaya nga, mabilis si Tilat mag-ano ah.
Yung huli namin no, ando.
Ah. <laughs>
Tatlong piraso na wala pa yung ulo ng malaki, hindi ko makakita.
Ah.
Pero kung wala na huli ganito kalaki kagabi ah.
Ganito ah. Laki yun eh.
Mas malaki ito.
Mas malaki yan.
Mas malaki ito. Mas malaki ito. Mas malaki nga ito. Ganda tila to.
Maganda paglinisan eh.
Madami lang doon na eh.
Ano yun? Ah, at.
Mabibilis.
Ano pa?
Galing si tila tani oh.
Ano pa?
Dami. Ganyan kadami huli ko kagabi.
Ah, pimpi. Kimpi ang patay.
At saka ano pa?
Ganyan kadami huli ko.
<laughs> Ano pang huli? Bulaso. Ah, may bulaso.
Oh, dami huli si Tilat.
Gusto mo ng ahas?
May huli kang dalag.
Kakain ka?
Isang araw ulit tayo.
Kakain ka?
Kakain?
Mas maganda doon ah.
Madalag naman tayo, malalaki yan eh.
Pati ka na yan.
Dati lagyan mo muna
Ah, ganun.
Bawa.
tilat sa inyong rep.
Tinan mo, nakagalaw, mali.
Wag lang.
Pag malalim.
Bukas tumira ka ulit.
Kala ko si Timmy ng ilaw din.
Oh, ama.
Ama.
Ay, laki sa malaki!
Iya, ano eh, lalaki ng huli. Ito ah, talaga ang malaki.
Ito masarap ibibilad.
Yan, at nandito na po kami sa amin.
Ay, pag mainit, ay nyo lang, hindi ko yan.
Yan.
Tama ang sabi ni Tilatan eh.
Dili, Irip mo na lang yung hili sila para.
Kakalating
Lalakihan eh.
Gusto ko malaki ah.
Tatay, at ito bagay aring luto yung parang kagaya nung kay Udang yung dinaing niya.
Aba, eh, masarap wala
Masarap Udang han yung ganun mong gawahan eh. Kasi piprituhan eh. Ano tilatang adang ang
Sarap na ikaw.
Iba kami ni Tila.
At yan ay pang pamparito.
Paksiw.
Oh.
Yan masarap ay pinaksiw.
Oo, kabulos.
Yan po. At si ate po ay nagdadaing na. Yan na po, may mga nadaing na siya. Wow, lalaki.
Tibay.
Oo. Ano baga?
Konting oras lang eh.
Akalain mo yun.
Iya, buddy. Marami kang papulo.
Mumuganit to danghan.
Tsaka ito pandaing lang ito.
Hani,
Ba't anong style ng padaing na ano?
May marinated.
Aba, ay masarap na ipinaksiw.
Padaing na yun.
Ay, hindi, magpapaksiw nga. Tapos may padaing din kami.
Masarap din eh. Ano yung
Yung parang ibibilad na daing.
Hani, yung gawa yun nga. Gusto sabi ko nga, ako titikim sana kay Udang na
Pero nagalaw, ano, nagalaw pa siya eh.
Tagal di bumalik ay. Ari-ari yan ay.
Mahirap.
Baka lalaki din yung ay.
Parang madaya yan na ba?
Sino kain mo?
Eh, kaya hindi marunong pumili ng matataba.
Yung kalalaki. Nagdadaing oh. Labis, pangkalaman ng lipstick yan bukas.
Oy, huwag na ninyong daingin yan, boss.
Kaya gusto ni Marina
Eh, pag ako mamaya tumira, yun ang daingin mo.
Ay, naku po nila.
Yung ulo nila kasama.
Aba, sasama yan sa paksiw.
Sarap yan.
Ang gusto daw nga lang ni Malinay, daing. Siya daw makakakain.
Kami po'y mag... <laughs> Nagtatawa, parang hindi ngimit.
Ito ah, ibukod mo na.
Ano yun? Ano yun?
Malinis. Ano eh?
Ay, ito na po yata malilinis pa rin.
Oh, mahal. Go.
Ang tatay pala.
Eh, masama at eh, malansa.
Ah, ito pong ganito.
Yung maitim.
Po, at kami po ay naglilinis na ng pangkat. Huli po namin ito kanina. Pati po sinatilat, pinagsama-sama na po namin yung aming huli.
Abuti ang malaki.
Aba, napripig.
Oh, laki
<laughs> Wow, laki ng ahas.
<laughs> Nagkakatay si Lolo hani ng aat.
Ah, dugo.
Dugo. Mag-hi ka muna.
Ay, dati yung ulo pa hindi ito babakin.
Pangkat yan, pangkat. Sabi niya pangkat. Ano?
Pinupukpok ni tatay.
Ayun.
Busog.
Busog ka si Aloy.
Busog si Aloy. Kami po'y magpapaksiw. Tapos po kami magdadaing. Si ate po'y nagdadaing. Siya po ang naghihiwa ng pandaing namin.
Abuti, abuti pa yung malaki.
Ito po, alas na itong malaki, tatay.
May pagagat, amoy ay mahangiyod.
So yan po at sila na lang po ang nagtatapos ni ate. Yan po muna ay amin lang nilinis at bukas na po namin lulutuin. Marami po bukas sa papulutan sa birthday ni Shinshin.
Kapag si Jajate, ano
Ito na po at nalinisan na po ni ate. Sobrang linis na po. Lalagay po muna namin yan sa ref. So hi guys, good morning. At ngayon naman po ay magluluto na ako ng paksiw na igat or palos. Tapos po ay mamarinate ko na rin po yung aming pangdaing. So yan po. Yan po at naghiwa na po ako ng bawang. Tapos po ay luya. So ito po yung aking ipapaksiw. Yan po. Tapos ito naman po yung aking imamarinate po na palos. Yan.
Tapos po, lalagyan natin ng konting tubig. Ito po ay dapat ay pakuluan natin ng maayos para daw po malambot. Mas masarap po nito ay malambot. So yan po, atin na po itong isasaklang. Mamaya po natin ito lalagyan ng suka pag malapit na po siyang maluto. So yan guys, ready na ang ating pampaksiw. Akin na po ito isasaklang. Sasaklang na po natin ang ating paksiw. Atin na po munang tatakpan. Yan po, ito ay nagcha-chop na itong ating bawang. Ito naman po ay ating pang marinate. Dito po sa ating pang ano po ay. Ayan. So ito naman po ay bawang lang ang aking rekado. Yan. So ito po, lalagay ko na. Yan, tingnan nyo po. Ito po ay ibinabad namin sa, amin po itong hinugasan sa suka kaya po maputla. Gawa ng masyado po itong madulas, pero iba naman po ay hindi. Yan. So ilalagay na po natin yung ating bawang.
Bango na eh. Ay, yung pambilad mo yan.
Oo, bibilad natin ito.
Sarap nga na yan. Nasa ikaw nga kaya sa chicken fry din. Pagkawa na tiya eh. Di ba nga lalo na nga eh.
Ano, masarap.
Para hindi ko ano.
Sa atin po lalagyan ng toyo.
Para yata si Kate, mangingilaw yata uli.
Mamaya.
At nagpo ng... Oh, wala daw ngingilaw.
Hahaluin ng mabuti. Ano ate? Mukhang ito yung masarap na.
Ay, kaya basa-basa, basa kayo madami. Aba eh, si Uli yung ba di? Walang kaya sili.
Mabango po. Tingnan niyo naman po, kalapad. Isang ganito lang po, saktong ulam na. Lalagyan na po uli natin sa Tupperware. At ito po ilalagay muna namin sa ref. Gawa ng maulan po dito, hindi po namin ito maiibilad. Akin lang po minarinate na para po pag piprito namin pagka ano ay malasa na po siya.
So yan guys, tapos ko na po siyang i-marinate. So ilalagay ko na po dito sa ref. Wow, nag-awas na. Yeah. Yan po ang aking paksiw na palos. Wow, yummy. So yan po, at lalagyan natin ng sili. Yan, para po may anghang. Mukha po tinikman ko po ay talagang masarap. Malasa po. Mataba po pala talaga ang palos. Yan po, at luto na ang aking paksiw. So akin pong papatikman yung mga nagtatagay po doon at birthday po ngayon ni Shane. Ayan, patay na po natin. Wow! Sarap! Kuya Uwel! Oh! Pulutan ninyo.
Sige, salamat.
Ah, sige po. Oops! So yan guys, tapos na po akong magluto ng idlik. So sana po ay meron naman kayong natutunan at sana po ay nag-enjoy din kayo sa aking bagong vlog. Thank you guys and God bless po sa lahat. Bye!